Very interesting yung ano natin, topic natin for today kasi for sure maraming mga kababaihan yung nakaka-relate dito. Dok, ang topic po kasi natin ngayon is yung tinatawag na endometriosis. Ano po ba yung ibig sabihin nito?
Oh, sige. Bago natin malaman kung anong endometriosis, bakit atin munang pag-aralan ang matres. Sa Tagalog, matres, bahay tao, sa English, uterus. Ang matres is a pear-shaped organ ng katawan ng babae, reproductive organ ng babae, na may tatlong parts siya. Yung outer part is serosa, the middle part is the myometrium, yung muscle, and the, inter, the inner part is endometrium.
Mhm.
Yun doon ang pag-uusapan natin.
Mm.
Endometrium, diyan nag ang diyan nagre-regla ang, ang babae. May meron siyang consist of endometrial glands and stroma.
Opo.
Kapag nagre-regla ang babae, hindi lahat ng hindi lahat ng regla ay duma- lumalabas. Merong retrograde menstruation.
Oh.
Ang endometriosis ay yung lining ng ng endometrium sumisiksik o nai-implant sa ibang part ng katawan.
Mhm.
Oh.
Wow!
Sa ibang part po ng katawan, Dok, ibig sabihin hindi lang sa baba.
So, pwede, pwedeng, yeah, hindi lang sa matres, pwedeng sa, sa myometrium nga, ang tawag doon adenomyosis. Pag lumabas ng fallopian tube, kasi may connection ang matres sa, sa pelvic cavity to the myo, fallopian tube.
Opo.
Opo.
Pwede mag-implant siya sa ovary.
Opo.
Pag lumaki, gaga, tumata, tinatawag na endometrial cyst or chocolate cyst. Pwede din sa fallopian tube, pwede sa surrounding parts, sa pelvic area, mga pelvic impl- mga endometrial implants, pwede din sa ibang organs.
Hmm.
Ang uh, isa pa sa mga theories ng pelvic ng endometriosis ay yung, yung lining ng matres, eh, parang nakikita sa ibang part ng katawan. Kaya pag nagme-mens ang isang babae, parang nagme-mens din yung ibang part na may lining na similar to endometrial lining.
Hmm. Oh.
Okey.
Okay?
'Di ba po yung 'pag nagmamatres ka po, yung nilalabas na dugo natin, madumi yun, eh.
Pag nagmamatres.
Ay, pagka nagmamatres,
Opo.
Pag
Nagme-mens.
'pag nagme-mens
nagme-mens ah.
Opo.
period, ayan.
Okay, best.
<laughs> Yung lumalabas po na madumi na dugo, maduming dugo po yun.
Hindi, ang tawag, hindi naman maduming dugo yun.
Ay, hindi naman po madumi.
May kasamang endometrial glands and stroma and
Opo.
Hmm.
blood. Yun nga, yun nga, ang lumalabas sa, dumidikit sa ibang part ng katawan kasi
Okey.
Hmm.
lumalabas in, sa fallopian tube eh.
Opo, okey.
Opo.
Si Sar Celine kasi maraming mga kababayan natin talaga very conservative tayo, ta- mga Pilipinos lalo.
Opo. Mm.
So maraming panahon, may mga nararamdaman na sila, hindi pa sila nagpapakonsult sa, sa doktor.
Totoo po.
Kaya alamin na natin kay doktora, ano nga po ba yung mga posibleng maramdaman nila pag meron na po silang ganitong
Hmm.
Ah, mayroon babaeng may endometriosis na pero hindi, wala silang nararamdaman, asymptomatic.
karamdaman?
Hmm.
Meron namang chronic o cyclic pelvic pain. And in time, pwede maging
Oh.
Oh.
severe. As, as the patient grows older at as he menstruate every month, nagiging severe ang pasyente.
Opo.
Tapos, sabi ko nga, madaming parts ng intest, ng katawan ang na-implant ng, ano, ng endomet-, may
Mm.
Opo.
endometriosis. So kapag sa matres, sa adenomyosis, masakit yan. Kapag sa ovarian, sa ovarian naman na, na, na-implant, pwede magkaroon ng cyst.
Opo.
Pag sa fallopian tube naman, nasisira, nadidistort yung endomet-, yung ano.
Hmm.
Sa ibang part naman, like may patient ako na na C S, doon sa scar niya,
Doon.
Oh.
sabi niya every month na magme-mens siya, masakit lumalaki.
Meron.
Pinabiopsy ko endometrium, endometriosis niya.
Oh.
Oh.
Meron din sa lungs. Pag
Hmm.
Wow.
nagme-mens ka, nagka-cough up ka ng blood.
Ah.
Meron din sa ilong, bibleed ka pag nagme-mens.
Wow!
Hala, ang hirap pala
Ay.
Wag lang sa brain, kawawa naman.
nito, Dok.
Kung wag naman sa brain.
<laughs> Pero meron din daw percentage sa brain.
Hmm.
May
So, pagka
Oh.
seizure sila.
nagpi-period lang, masakit siya, si
Opo.
Masakit, ah.
Celine. Okay, pero pag wala siyang period,
Pero,
Mm.
usually walang pain.
hindi, kapag chronic na, kahit hindi ka nagpiperiod, masakit siya.
Oh, okay.
Oh, ayan.
Ano po ibig sabihin ng chronic, doctor? Ibig matagal na, sakit ng
Matagal na, ongoing process.
Ongoing,
Oo,
sakit, ng sakit ng sakit.
op
matagal nang, matagal na siyang nagyayari sa katawan ng tao.
Tinitiis lang si Celine.
Hmm, opo. Opo. Eh, Dok, paano naman po nagagamot ito or may gamot po ba ito or mina-manage lang po ba?
Mahirap, pero mahirap gamutin ang endometriosis. Ah, ang unang gamot dyan ay ah, for pain. Siyempre, bibigyan mo ng N S A I Ds, yung makamukha na ibuprofen, mefenamic acid, kung makukuha.
Opo.
Pwede mo bigyan ng oral contraceptive pills. Pwede mo bigyan ng depo, depo injection para hindi mag-mens.
Hmm.
Kasi nga pag nag-mens, masakit siya, di
Opo.
Dun siya.
ba?
Hmm.
Pwede din dienogest. Yung sinabi mo kanina, G N R H agonist para hindi ka magregla.
Opo.
Pero siyempre, may mga side effects yan, no?
Opo.
Tapos, pagka hindi talaga makuha, treatment niya surgery.
Hmm.
Oh.
Ang gold standard ng pagda-diagnose ng ano is laparoscopy. Eh. Pero hindi masyadong ginagamit ang laparoscopy sa pagda-diagnose lang. Ginagamit siya diagnostic at the same time treatment.
Hmm, opo.
Okay, sabay na rin.
Pag hindi pa nakuha ng ano, pag ongoing siya tapos ang babae ay may edad, eh, may age na, may edad na, o
Mm.
Opo.
kaya gusto, ayaw na niyang magkaanak, pwede mag, ah, T A H, total abdominal hysterectomy, pwede isama ang ovaryo at saka fallopian tube.
Oh, lahat.
Tatanggalin na yon si
Tatanggalin lahat. Oo. Pero hindi pa rin, ano, babae ha, hindi pa rin siya.
Hindi guaranteed na wala na, Dok?
Oo, kasi may mga implants pa doon sa loob ng katawan ng babae eh.
Oh, kasi kumalat na siya. Kumbaga maraming
Opo.
Kahit na post-menopause, pwede pa rin mag-pain.
parts na yung
Hmm.
Ayan. So,
Hirap maging babae, Dok.
Sarap. <laughs>
Wow. <laughs> Ayan.